Grabe, sa sobrang init oh, nasunog ng bundok. Ano? Hanggang ngayon nasusunog, palakas na ng palakas. Baka umabot na yan dito hanggang sementeryo. Sa sobrang lakas ng ano, sunog. Ah. Kanina maliit lang yan guys eh, oh. Forest. Forest fire. Ano, sobrang ano, grabe. Nasunog na yung bundok. Sa sobrang init, hindi man lang umuulan. Ganyan ka, ganyan dito pag sobrang init yan. Nasusunog yung mga bundok. Ayan oh, palaki na ng palaki. Grabe. Sana ma sana umulan man lang para mamatay yung ano, yung apoy. Kawawa yung mga puno. Sunog na. Ano, grabe, ang lakas. Kawawa yung mga punong kahoy. Natuyot na. Sunog na sunog. Palaki na ng palaki yan guys. Kanina pa yan eh. Maliit lang kanina. Ngayon, ang laki na oh. Mukhang pababa rito sa sementeryo. Grabe, sana. Hindi naman kaya akyatin ng bumbero yan eh. Yung tower, madadama yung tower. Mawawalan ng signal dito. Ayun na siya oh.